Ano bang dating sa military? Kahit alam ko na isang araw nagbigay ka na ng statement tungkol doon sa sinasabi ni Congressman, former Speaker Alvarez, yung withdrawal ng support nga sa ating Pangulo. Ano, alam kong masakit yan, pero yung inside story, ano ba ang feeling, ano ba ang talagang dating nito sa ating AFP, nitong ganitong klaseng mga statement at panawagan?
Sa amin naman po sa AFP, sir, no, we reiterate po our unwavering commitment to professionalism. So we attest po that we are loyal to the Constitution and we have strict adherence to the chain of command, with our President po being our Commander-in-Chief. So ito pong ating mga kasundaluhan, sir, no, ang ating mga pilots, sailors, and marines, we remain dedicated to our mandate po of safeguarding the sovereignty as well as our territorial integrity po ng ating bansa. Regardless ito, sir, no, sa any political affiliation or individuals in authority po.